Matagumpay na inilunsad ng Commission on Elections katuwang ang Philippine Information Agency Regional Office two ang Nationwide Automated Counting Machine Roadshow sa Cagayan Valley Region.
Ginanap ang programa sa P I A Regional Office two Studio sa Tuguegarao City kung saan ipinamalas ang live demonstration ng A C M technology na layong gawing mas moderno, transparent at epektibo ang proseso ng eleksyon. Tampok sa aktibidad ang pagpapakita ng mga kakayahan ng A C M kabilang ang ballot feeding, vote tallying at results transmissions na pinangunahan ni COMELEC Assistant Regional Director Jerbee Anthony Cortez. Ayon kay COMELEC Regional Director Ederlino Tabilas, mahalaga ang A C M upang masiguro ang integridad ng bawat boto. Dagdag pa niya, ang teknolohiyang ito ay sumasalamin sa ating dedikasyon sa pagpapanatili ng demokrasya at pagkakaroon ng mapagkakatiwalaang eleksyon para sa lahat ng Pilipino. Nagkaroon din ng pagkakataon ng mga dumalo na magtanong at magbigay ng puna upang mas mapalawak ang kaalaman at tiwala ng publiko sa sistema. Bahagi ang A C M Roadshow ng kampanya ng COMELEC para itaguyod ang transparency sa eleksyon habang ipinapatuloy ito sa iba't ibang rehiyon ng bansa.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!